Ang Senkaku Islands ng Japan, ang Himalayan Mountains ng India, at daan-daang mga isla sa South China Sea. May isang bansa na umaangkin sa lahat ng rehiyong ito, ang China. Ngunit ilan lamang ito sa mga walang basehang pag-angkin ng Beijing. Hindi bababa sa seventeen ang territorial claims ng China sa mga karatig bansa nito, sa lupa at dagat. At sa kabila ng malalim na ugnayan sa pagitan ni Xi Jinping at Vladimir Putin, iginigiit din ng Beijing ang pag-aangkin nito sa mga rehiyon na bahagi ng Russia. Ngunit hindi ang lupa o dagat ang pinangangambahan ng China, kundi ang taong twenty twenty-seven. Sinabi ni Xi Jinping sa kanyang militar na maging handa sa pagsalakay sa Taiwan sa taong twenty twenty-seven. Sa kabila ng napakaraming territorial disputes, ang self-governed island ng Taiwan ang top priority para kay Xi Jinping. Katropa, bago tayo magpatuloy sa talakayang ito, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang epicenter ng COVID nineteen ay muling nagbabalik sa eksena, partikular na sa larangan ng militar. Sa nakalipas na tatlong taon, ang China ay nagdagdag ng mahigit sa apat na raang mga bagong fighter jet, kabilang ang mga stealth fighter. Dalawampung major warships, habang dinodoble rin ang bilang ng mga ballistic at cruise missile nito. At pinapalaki ng China ang nuclear arsenal nito ng mas mabilis kaysa sa ibang nuclear powers. Malinaw na naghahanda ang Beijing para sa isang military showdown. Ngunit mayroong isang problema. Ang Chinese troops ay halos apat na dekada nang hindi nasasabak sa anumang malakihang labanan. Sa madaling salita, ang Chinese troops ay kulang sa karanasan at alam ito ni Xi Jinping. Ito ang nagtulak sa kanya para lumapit sa kanyang minamahal na kaibigan, si Vladimir Putin. At hiniling na turuan ng battle-hardened Russian forces ang kanyang hukbo kung papaano makipaglaban sa front lines.
Hanggang August ng taong ito, ang China at Russia ay nakapagsagawa ng hindi bababa sa one hundred two joint military exercises. Mas marami pa yon kumpara sa pinagsama-samang exercises na isinagawa ng iba pang mga militar sa mundo. At ang mga exercises na ito ay ikinalat sa mga rehiyon, mula sa Pacific Ocean hanggang Arctic Ocean at maging sa kalangitan malapit sa Alaska. Ang mga makinang pandigma ng China ay naging isa ng mahalagang bahagi ng mga military exercise ng Russia. Habang ang China at Russia ay nagsasagawa ng higit pang mga military exercise, ang United States at mga kaalyado nito ay nagmamasid ng mabuti. Layunin ng Beijing na malampasan ang nuclear arsenal ng Washington sa susunod na dekada. Ang China ay nangunguna na rin sa bilang ng mga non-nuclear at hypersonic missiles. Kamakailan ay inanunsyo ni U S Navy Chief of Staff Admiral Lisa Franchetti ang mga preparasyon para sa posibleng digmaan laban sa China sa twenty twenty-seven.
To ensure that we are more ready for potential conflict with the People's Republic of China by twenty twenty-seven, while also working hard to enhance our long-term warfighting advantage.
Ngunit paano ba natin ihahambing ang lakas ng American at Chinese Navy sa isa't isa? Ang U S at China ay mayroong halos three hundred fifty thousand Navy personnel. Ang U S Navy ay mayroong higit sa three point six million tons of ship, halos isa at kalahating beses ng sukat ng China's fleet. Gayunpaman, ang China ay mayroong halos four hundred warships, lamang ng higit one hundred sa U S Navy. Hawak din ng China ang sixteen to one na kalamangan sa U S pagdating sa bilang ng mga amphibious landing ship na sinasabi ng Beijing na nakaukol para sa reunification ng Taiwan. Gayunpaman, ang China ay nalalamangan naman ng U S pagdating sa bilang ng mga submarine at karamihan sa may ingay na diesel submarine ng Chinese Navy ay walang laban sa mga nuclear submarine ng U S Navy. Pero pagdating sa ship production rate, nauna ang China sa U S. Noong nakaraang taon, higit sa thirty ship ang idinagdag ng China sa naval fleet nito, samantala six ship naman ang idinagdag ng U S Navy.
Kahit na itinuturing na mas advanced ang mga American ship kumpara sa mga Chinese counterpart nito, ang Washington ay naghahanda pa rin para sa mabilis na military expansion ng China. Pinalawak ng United States ang presensya nito sa paligid ng China sa huling dalawang dekada. Mayroong higit sa two hundred fifty U S military facilities ang nakapaligid ngayon sa China. Ang Japan ay mayroong fifteen major American bases at kabuuang one hundred twenty military facilities. Ang South Korea ay mayroong nine major American bases at kabuuang seventy military facilities. Ang United States ay mayroong nine large military bases sa Pilipinas, two sa Singapore at one sa Thailand. Sa mas malawak na rehiyon ng Indo-Pacific, mayroong two major bases sa Guam at kabuang bilang na higit sa fifty military facilities. Ang United States ay mayroon ding massive deployment ng puwersang militar sa Pacific at ang lahat ng ito ay nakalaan para hadlangan ang China. Hindi bababa sa three hundred thousand American troops ang ipinakalat sa buong rehiyon at sixty percent ng U S Navy's fleet ay nag-ooperate sa Indo-Pacific. Hindi bababa sa anim na aircraft carrier ang naglalayag sa paligid ng South China Sea sa lahat ng oras. At dinagdagan din ng Washington ang deployment ng submarine at ballistic missiles sa Pacific. Sa ganito kalaking deployment, mapipigilan ng United States ang patuloy na pambubuli ng China at ang mga ilegal na gawain nito sa rehiyon. Sa patuloy na pagsasagawa ng China at Russia ng bilateral military exercises, itinutulak ng United States ang muling pagbuhay sa demokratikong alyansa na tinatawag na QUAD. Ang Quadrilateral Security Dialogue o QUAD ay isang alyansa sa pagitan ng United States, Japan, India at Australia. Ang Security Alliance ay sinimulan noong taong two thousand seven ng yumaong dating Prime Minister ng Japan na si Shinzo Abe. Dapat magkakaroon ito ng mga diplomatic dialogue kasama ang mga military exercise. Gayunpaman, ang konsepto ay hindi kailanman naisakatuparan hanggang taong two thousand seventeen. Hanggang ngayon, wala ni isang military exercise ang naisagawa sa ilalim ng banner ng QUAD. Ngunit ngayon, nais ng Washington na baguhin yon.
We're democracies. We're democracies who know how to get things done. That's why within the first days of my presidency, I reached out to each of you, each of your nations, to propose we elevate the Quad, make it even more consequential. Four years later, our four countries have more strategically, are more strategically aligned than ever before. And today, we're announcing a series of initiatives to deliver real, positive impact for the Indo-Pacific that includes providing new maritime technologies to our regional partners so they know what's happening in their waters, launching cooperation between Coast Guard, Coast Guards for the first time. Challenges will come, the world will change, because the Quad is here to stay, I believe.
Nanawagan naman ang India sa alyansa na manatiling nagkakaisa batay sa shared democratic values.
Friends, हमारी बैठक ऐसे समय हो रही है जब विश्व तनावों और संघर्षों से घिरा हुआ है। ऐसे में साझा डेमोक्रेटिक वैल्यूज के आधार पर QUAD का मिलकर साथ चलना पूरी मानवता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है।
Samantala, muli namang pinagtibay ng Japan at Australia ang kanilang commitment sa QUAD.
The security and environment surrounding ourselves has become increasingly severe, and a free international order based on the rule of law is under threat. Under this backdrop, it is even more important for us, the QUAD, to share values such as freedom and democracy, to continue to demonstrate our firm commitment to our common vision of a free Indo-Pacific to the international community.
Unlike some international forums, the, the QUAD is not, it doesn't have a long history. That means it's not defined by tradition, but it also means it's not confined by it. It means that as it develops, uh, it can evolve. And that is, I believe, what is happening.
Sa gitna ng mga tumitinding tensyon laban sa China, muling pinagtibay ng QUAD ang pangako nito sa pagpapanatili ng malaya at bukas na Indo-Pacific region. Habang ang China ay patuloy na naghahanda para sa misyon nito sa taong twenty twenty-seven, ang United States at mga kaalyado nito ay patuloy rin na magmamasid ng mabuti upang makita kung paano lalaganap ang sitwasyon at kung ano ang magiging implikasyon nito para sa kinabukasan ng rehiyon. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, naniniwala ka ba na sasalakayin talaga ng China ang Taiwan sa taong twenty twenty-seven? O pawang pananakot lamang ito ni Xi Jinping? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!